May isang magandang kwento ako na gusto kong ibahagi sa inyo ngayon. Ang kwento ng gansa na nangitlog ng ginto.
Kwento ni Tito.
Noong unang panahon, may isang magsasaka na nagmamay-aring kakaibang gansa. Hindi ito ordinaryong gansa lamang dahil araw-araw, ito ay nangingitlog ng purong ginto. Tuwing umaga, masayang-masaya ang magsasaka na nakakakita ng bagong gintong itlog sa pugad ng kanyang gansa. Sa simula, kontento ang magsasaka sa araw-araw na biyaya. Nabibili niya ang lahat ng kailangan niya at ng kanyang pamilya. Nakapagpatayo siya ng magandang bahay at nakapag-aral ang kanyang mga anak. Ngunit sa pagtagal ng panahon, unti-unting pumasok sa kanyang isipan ang kasakiman. Bakit ako maghihintay ng isang gintong itlog kada araw? Naisip niya. Kung pwede kong makuha lahat ng ginto sa loob ng gansa ngayon din. Kaya isang gabi, hindi na niya napigilan ang kanyang sarili. Kinuha niya ang matalas na kutsilyo at pinatay ang gansa, biniyak ang tiyan nito. Ngunit ano ang kanyang nakita? Wala. Walang ginto sa loob ng gansa. Tulad ng ibang normal na gansa, normal din ang loob nito. Sa kanyang kasakiman, nawala sa kanya ang pinagmumulan ng kanyang kayamanan. Hindi na muling nagkaroon ng gintong itlog. Ang kwentong ito ay may malalim na aral sa ating buhay. Minsan, sa ating pagnanais na magkaroon ng mas marami at mas mabilis, nakakalimutan nating pahalagahan ang mga biyayang dumarating sa atin araw-araw. Ang kasakiman ay maaaring maging sanhi ng ating pagbagsak. Dapat tayong matutong magpasalamat at maging kontento sa mga biyayang ibinibigay sa atin ng Diyos. Hindi lahat ng bagay ay dapat madaliin o pilitin. May tamang panahon at proseso ang lahat. Kung minsan, ang dahan-dahang pagdating ng biyaya ay mas mainam kaysa sa biglaang pagkamit ng kayamanan na maaaring mawala rin kaagad. Kaya sa susunod na makakita tayo ng pagpapala sa ating buhay, matutong magpasalamat at huwag maging sakim. Dahil sa huli, ang tunay na kayamanan ay hindi lamang sa materyal na bagay matatagpuan, kundi sa kakayahan nating pahalagahan at panatilihin ang mga biyayang dumarating sa ating buhay.